Ito, ma'am.
Yun, magandang gabi po sa ating lahat mga boss. At yan, may bagong dumating. So, nap marami sila mga boss, no? At yung isang bus po, yung kanilang uh, sinakyan. Parang private bus ata, no, mga boss, no? So, yan, magtanong tayo. Ito po yung update ngayon sa bahay ni Tatay Digong, no, sa bukas, tatlong buwan na po, no? Boy, sweeto, shout out.
Why?
Iyan, no? From Pampanga. Iyan, no? Iyan, no? Isang uh, private bus ata yung uh, sinakyan nila mga boss, no? Pampanga at taga Manila po, no? From Luzon po sila, Luzon area to mga boss. Yan, no? Manila at Pampanga.
Manila at Pampanga.
Yan, no? Parang magkaibigan ata to, no? Magtropa mga boss na yung pumunta dito. Yan, no? Oh, excited mga boss, so tingnan ninyo, no? Mga boss, at ito nga po, no, magtatatlong buwan na, no? Bukas sa uh, yung uh, no, pagdakip po, kaya pagkidnap kay Tatay Digong doon sa Dahig. Talagang nakakalungkot dahil yun nga po ay isa sa mga inaasam natin itong uh, uh, makauwi na si Tatay Digong. So, yan, lagi nating uh, ipagdasal mga boss na makauwi na po si Tatay Digong mga boss, no? Ayan, oh. <clears throat> Ayan, masaya sila mga boss, no? At ayan, oh. Masaya sila na nakita nila, no? So parang government ata to sila mga boss, oh. Parang na, ayan, D O H government ni sila. Ayan, oh. Parang government ata to sila nag, uh, nagtrabaho mga boss.
Chuck, pasudla diri, Chuck, pasudla diri, oh. Ang sudlanan, pasudla.
Sudla, sudla kay naan ko ano?
Pasudla, pasudla. Bante, bante. Dire, dire.
Ah, sige ma'am, pwede. Ah, ugma ma'am, anak ko ma'am. Yan po ay pumasok na po ang isang bus po.
Bante, bante.
Yan po ang uh, sinasakyan nila. Ah, oh, pero ugma ma'am, wala pa'y kuan makakuha na ko.
Yan, oh.
Tirada tayo yung video guys.
Ayan. Ayan mga boss, no?
Tanawa ko ba?
Ayan, okay na siya. Basta long video lang gid siya. So yun mga boss, ah
Ang kuha na ibang hindi na sa video.
uh, ano gani? Yan. So yun, may mga dumating pa mga boss, no?
Dami talagang uh, taga-supporters ni Tatay Digong. So, uh, yan po ay taga Manila. Akala naman namin na sulit na ni B B M taga Manila.
Yan, no?
Punta pala dito. Punta sila sa bahay niya dito sa Davao City. Yan po.
Ano ba, pwede mo backing dira kilid, oh. <laughs> Ah, uh, wow.
Wala pa sa Pwede man mo backing dire oh.
Dili dili kaya ang kuan gitanaw gito sa driver.
Dire? Dire?
Oh.
Makabaking siguro eh. Naman kutungkuan ko sa kanan. Nasa sa kilid.
Ah, gialian na niya ang bangko.
<laughs> Ayan mga boss, at wala. Katawa na lang, katawa na lang tani. <laughs> Yan, oh. From Manila, Pampanga, and Cebu po yung mga nandito mga boss.
Ang lalaki na. Pero tinatawagan ko karon mato atong giwa.
Yan, no, mga boss. Ah,
Pero para di na di timingan gid sir. Tawas pa ni.
So ito po yung kaganapan ngayon sa bahay po ni Tatay Digong mga boss, no? At yan. Ah, di na sila ma-picture? Ay na, basta ma-picture sila. Ma'am, picture mo diri, ma'am. Check, ma'am, diri oh, picture mo, ma'am. Picture kayo. Yan, pasok kayo, ma'am, sir. Yan. Dito, ma'am, oh. Yan.
Mo kay mo kay katong kamera ni Impoy nga doon,
Yan. Ito yung kan kaganapan mga boss.
Okay, plaster. Okay, formal post, tanaw sa gwapo. Isa pa.
Tingin, tingin sa gwapo.
Okay, tingin sa gwapo. One, two, three. One more. Tatay Digong sign. Okay. Tanaw sa gwapo.
Taga Manila po sila.
One, two, three.
Isang bus.
Sir, ayun, tabon niyo mong naong, sir. One, two, three.
Baka mag-sign kayo dito, ma'am. Freedom Wall, ma'am. May mga makita pa kayo. Yan, may kwan tayo.
Wala nang tinta, sir.
Ah, wala nang pinta? Lahat?
Isa-isa na muna.
Meron pa kayong kwan dyan, Eng, sir? Eng, para pang kwan dito? Wala na, no? Wala, ubos na. Yan, no? Sayang.
Okay po.
Sila, sir.
Okay. Last star.
Yan, mga boss, no? At
Okay. Tanaw sa gwapo nga vlogger. One, two, three.
<laughs>
Tatay Digong. Okay, Tatay Digong.
oh, yung mga boss, yung kaganapan po sa bahay ni Tatay Digong. So, biglang dumami po, no?
Okay, one more.
Biglang dumami po yung uh, pumunta dito.
Okay, isa pa.
At so, ayun, update po muna tayo dito.
Congratulations.
At yun nga po, no? Tuloy-tuloy mga boss. At
Binti-binti lang.
ilang araw din tayo <laughs> hindi nakapunta dito, no? Ayan sila, sir.
Kasi bawal sila diri, ma'am.
Ha? Di, kamo ko sila under sila sa government.
Ah, dili sila government.
Pero ambot, ah, government sa tanaw, D O H, oh. Adlok la, ako na, di sila pwede sila interviewon lang. Mm, siguro. Ayan. Thank you, thank you ma'am, sir. Ingat. Thank you sa pagbisita. Ingat, ingat kayo. Ayan, maraming maraming salamat. So ito, may bagong dating naman mga boss. No?
Nahutdan na og kuan daw ink. Nahutdan, nahutdan daw ink.
Ana ros niya, ana ana.
Mm. Mm. Tara daw kung napay mga goods dira, ma'am. Yan na.
So, yan po guys, so
Yan na. Nahutdan og ink mga boss, no?
uh,
At puno na rin mga boss, oh, yung uh, Freedom Wall.
na puno na po ng mga sponsor. So sa karamihan po ng mga
So yan mga boss, at pauwi na po sila. And then ito yung update sa at kaganapan ngayong gabi, no, sa bahay po ni Tatay Digong.
uh, bibili po sila ng taga Manila.
Maraming maraming salamat, no.
Uh, naglagay po sila ng
Magtatatlong buwan na po bukas mga boss itong uh, pagbantay dito sa bahay po ni Tatay Digong at tuloy-tuloy pa rin. Kahit na ganito mga boss, makita po ninyo na wala ng tent. So tuloy pa rin mga boss, no, yung uh, laban. Oh, syempre at itong uh, bahay ni Tatay Digong ay dapat na bantayan. Di natin alam yung mga posibleng mangyari mga boss. So maraming salamat at hanggang dito na lang. So magla-live tayo mamaya. And then ingat po kayong lahat, ingat po tayong lahat. Laban lang po, no? Laban lang po para kay Tatay Digong. God bless.